Anong ganap sa mundo ng showbiz? Love knows no age. Ito ang nagdudumilat na katotohanang pinanghahawakan ng mga taong umiibig. Nagsimula muna bilang blind item pero pinangalanan na sina Albert Martinez at Faith da Silva na umano'y nagkakamabutihan. Malaki ang agwat ng edad nina Albert at Faith na magkasama sa teleserye ng A B S C B N na Las Hermanas. Albert is sixty, while Faith is twenty-one. Kung pamilyar ang apelyido ni Faith, yun ay dahil anak siya ng dating aktor na si Dennis da Silva na habang buhay ang sentensya sa salang panggagahasa. Ex-boyfriend ni Ruffa Gutierrez noong That's Entertainment days nila. Dahil matagal nang nawalay sa ama, naghahanap daw ng father figure si Faith na natagpuan niya kay Albert. Ang chika pa, sa kabila ng mahigpit na pagpapatupad ng safety protocols sa taping ng kanilang teleserye, ay madalas pa ring magbabad si Faith sa kwarto ni Albert. Kung tutuusin, balo na si Albert kaya pwede na siyang umibig muli. His wife Liezl died of cancer in March twenty fifteen. Besides, hindi na big deal ang mga May-December affair, bukod sa mga celebrity couples na malayo rin ang edad sa isa't isa. One recent example ay ang magnobyong Rico Blanco at Maris Racal. Anong masasabi mo sa balitang ito?